Just a reminder, walang time limit po tayo, ha?
Hello po.
And your question, para sa'yo, alin sa mga sumusunod na pangyayari ang pinakamasakit? Pumili lamang ng isa at ipaliwanag. Ang anak ang maglilibing sa kanyang magulang o ang magulang ang maglilibing sa kanyang anak? Ulitin po natin. Para sa iyo, alin sa mga sumusunod na pangyayari ang pinakamasakit? Pumili lamang ng isa at ipaliwanag. Ang anak ang maglilibing sa kanyang magulang o ang magulang ang maglilibing sa kanyang anak? And your answer.
Magandang umaga. Mga kaibigan, alam ko marahil ang sasabihin po ng iba at ang isasagot po ng iba ay napakahirap pong maglibing ng isang magulang. Alam ko sasabihin ng iba dyan na kaya mahirap maglibing ng isang magulang ay gusto nilang masuklian man lang sana at magawa man lang ang part nila bilang isang anak hanggat nabubuhay pa sana ang kanilang mga ina. Ngunit mga kaibigan, para po sabihin ko sa inyo, pwede naman po kayong bumawi hanggat nabubuhay po ang inyong mga ina. Gawin niyo na po ang lahat ng pagmamahal at aruga upang mapakita niyo sa inyong mga ina sa abot ng inyong makakaya kung gaano niyo sila kamahal. Mga kaibigan, kaya pala nung bata tayo, tinuturuan na tayo ng ating mga ina na kumain mag-isa upang sa ganon, kapag nawala na sila, ay makaya na natin ang buhay. Mga kaibigan, kaya pala tayo tinuturuan ng ating mga magulang na mangarap at magsumikap upang sa ganon, kapag nawala na po sila, ay kaya na din po natin ang buhay. At mga kaibigan, kaya pala tayo tinuturuan ng ating mga magulang na mag-isang umuwi sa ating mga tahanan sa oras ng gabi. Para sa ganon, sa oras na wala sila, ay kaya na po nating umuwing mag-isa. Mga kaibigan, kung babalikan ko po ang tanong, para po sa akin, napakahirap po na maglibing ng isang anak. Mga kaibigan, bakit nga ba mahirap maglibing ng isang anak para sa isang magulang? Dahil mga kaibigan, mula nang tayo ay nasa sinapupunan ng ating mga magulang, bitbit na po niya ang pangarap sa atin. Mula po nung tayo ay lumalaki, bitbit na din po ng ating mga magulang lahat ng bagay para po sa ikakabuti natin. At mawawalan po lahat ng saysay yan kung mauuna po ang ating mga magulang. Mga kaibigan, kaya po napakasakit na maglibing sa isang magulang ng kanyang anak dahil pansinin niyo po, pag po nagkakasakit po tayo, kapag wala pa po tayo sa ating tahanan, grabe na po yung pag-aalala sa atin ng ating mga magulang. What more pa po kung maglilibing ang ating mga magulang ng kanya pong mga anak. Mga kaibigan, Alam ko po na napakasimple lamang po ng aking kasagutan. Ngunit para po sa akin, isa lamang po ang aking kasagutan ng pagpapaalala po para sa ating lahat na ang buhay po, hindi natin malalaman kung sino nga ba ang mauuna. Ngunit sana, hanggat tayo po ay nasa mundong ibabaw pa po, mahalin po natin ang bawat isa. Maganda pong umaga.
Thank you so much, candidate number 7, Miss Casey Liwag.